Ayun, so what's up mga idol, no? Batu Cave tayo. Siyempre Malaysia pa rin mga lods, no? Medyo shaky lang yung camera pero may gagawin tayo maganda, no? Ah, may gagawin sila maganda rito mga idol, may kisabay lang tayo, no? So tara, magbibilang tayo ng one, two, three lang mga idol, ha. Ayan, no? Batu Caves mga idol, ha, okay? So pagbilang ng tatlo, may gagawin sila maganda. Oh, di ba? <laughs> Ang saya, di ba? Alright, mga lods, di ba? Saya, oh. Woo! Ganun sana mga idol, di ba? Ganun lang naman yun eh. Oh. So tayo, makisali rin tayo sa mga kalapati na to, eh, oh, di ba? Oh. Hindi talaga sila, yung mga kalapati na to mga lods, kahit atrasan mo sila, hindi sila matitinag kasi nga, busy sila eh, eh, no? Kain sila ng kain, eh, no? Di ba? Sobrang galing dito mga idol, di ba? Kanya-kanya eksena rito eh. At least may nakita yung, may nakita yung ganung eksena, di ba mga idol? Ang ganda, di ba? Oh. Ayun, nakita mo yung mga kalapati, kahit ano gawin mo sa kanila. Ayun, oh, oh, di ba? Ganda, no? Oh. Ah, ganun sana mga idol, di ba? So, welcome ulit mga idol, oh. Welcome sa Batu Cave mga idol, no? Mamaya, bubuelo lang ako ng konti. Aakitin ko kasi busog pa ako mga lods eh. Hindi pa kaya ng tiyan ko. Kumain ako doon mga idol, doon yung restaurant nila sa kabila. Yung mga ano, Indian food mga idol, veggie sa veggie, vegetarian, no? Alright, so mga idol, no? Samahan niyo kami pagtsagahan sa mga kalapati na to, no? Buti nga yan, eh, yung mga unggoy ang kukulit eh. Diba? Oh. Kaya mga idol, oh, di ba? Oh. Yung mga unggoy ito makukulit. Malingat ka lang sa gamit mo, hablutin nila. Para ka na sa Palawan, di ba? Yung mga, di ba? Yung mga unggoy sa Palawan, makukulit din, di ba? Agawin yung gamit mo, kaya kailangan careful ka, di ba? Ayan, oh. Oh. Sabay gaganong ka, oh, di ba? Kaya natin silang bulabugin kasi binubugaw sila ng mga nagpapakain, eh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ganda, oh, di ba? Eh, unggoy mga idol, mga unggoy, oh, kulit ang mga yan, eh. So muli mga idol, no, enjoy natin yung view sa napakagandang Batu Caves, no? Dito pa rin sa Malaysia mga idol, no? Yan. Napakain nila mga idol, eh. Oh, ayan, oh. Alright. Ganda, di ba? Ayan, oh. Yun, oh. Hmm. Po tayo, po tayo, po, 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 po. Habang pinapanood silang lahat. Ganda rito mga idol, no? Sa atin kaya sa Pilipinas, no? Saan maganda magtayo ng ganyan?
Sa Tanay pwede, no? Antipolo, oh, di ba? May mga bundok tayo dun, oh, di ba? Oh, bakit hindi, di ba? Para meron tayong, meron din tayong gantong attraction mga idol, di ba? Oh. Kaya sa Pinas to mga idol. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Oh. <laughs> Kulit ng bata, oh. <laughs> Oo, oh, giliparan sa ulo nila, oh. Makulit yung mga bata, eh. So ayun mga idol, konti lang, no? Buwelo-buwelo lang ako ng konti, no? Uh, aakitin ko mamaya yung taas, hintayin nyo ako. Medyo busy pa, eh. Ano pa ako ngayon, medyo busog pa. Hindi pa talaga kaya, no? Sakit pa yung tiyan ko, eh. Saya mga idol, di ba? Sa Batu Cave. Grabe. Napakaganda ng Malaysia mga idol, sobrang ganda. Mura yung mga branded na mga damit dito mga idol. Relo mura, bags mura, lahat mura. Grabe dito mga idol, tax free, di ba? Ganda. So mga lods, no, yan muna ngayon, no? Uh, mamaya samahan nyo ako para tuklasin ang taas. Kung kaya ba natin umakyat dun. Alright, so muli mga idol, maraming maraming salamat from Malaysia. I love you Pilipinas. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay tayong lahat. I love you.